Yan. Alright guys, good morning. And so mag-short ride muna tayo. Kasama natin yung mga kaibigan natin dito sa Consti. And si Ryan, Bokbok, tsaka si Oliver. Uy, sana all may OBR. <laughs> Sana all may OBR. Ayun, so guys, pupunta kami ng Infanta Quezon. Yun, mag-ano kami doon. Mag-chill. Right, maghahanap kami ng dagat. So may alam si Ryan doon ng dagat na 150 lang yung entrance and then libre na daw yung cottage. So doon tayo pupunta sa nakita niyang place. And then, so syempre, update ko kayo mamaya. Good morning guys, good morning. So update tayo guys. Ayan, patuloy tayo sa ating pagmumotovlog adventure for today. At dinaanan natin ang kahabaan ng kalsada ng Antipolo, Teresa, Morong at ito guys ay dire-diretso tayo papuntang Mabitac, Laguna. At dinaanan din natin yung Pililla. At ayun, papunta na kami ng Infanta Real, Quezon. So grabe guys, nakaka-amaze talaga ang lugar na ito. At grabe, ang ganda talaga niyang pagmasdan. Ayun oh. Wow, ang ganda ng sinag ng araw. Ang ganda ng paligid. Naglulunti ang mga puno. Malabong ang mga puno guys. Grabe, ang ganda talaga niya. Ang ganda pagmasdan habang nagmamaneho tayo ng ating motorsiklo at nai-enjoy natin yung ambience. Ayan, so medyo napalayo kami niyan dahil natagalan yung aming biyahe. Gawa ng pa-stop-stop kami dahil hindi namin kabisado yung maps. Yung aming nagmamaps ay hindi rin niya kabisado. Kaya ayan, panay kami check sa maps. Ayun guys, napakaganda talaga dito. So although na hindi ganun kaganda yung kalsada dito at merong mga part ng kalsada dito na medyo malubak at hindi pa naayos. Pero overall, ang ganda talaga. Very amazed talaga pagka nakabiyahe ka ng ganito na masarap sa mata nyo tingnan ang mga naglulunti ang mga puno. So napakaganda talaga guys. Grabe, sobra ang lugar na ito. So ayan, pares-pares kami first time na dumaan dito sa lugar na ito. At hindi ko lang alam sa iba, pero ako first time ko talaga. Pero hindi ko lang alam kila Kuya Ryan nyo, kila Oliver at kay Book. Pero alam ko ako first time ko talaga.
So maganda ang kalsada dito guys, medyo yun nga lang may mga part talaga na hindi pa nare-repair. Ayan. So papunta kami ng Infanta Real Quezon at pagdating doon guys sa boundary ng Infanta sa Real, doon sa may rotonda, ay doon na lang kami maghahanap ng beach resort na pupuntahan namin. Pero ang alam nila Kuya Ryan ay pupuntahan namin at doon kami maliligo kasi yun ang first choice namin or yun ang first option namin na hanapin doon pagdating sa Real Quezon. So ang beach resort na El Shadi, so sabi nila mura lang daw doon at budget friendly lang daw. 150 pesos kasama na yung entrance at yung cottage. So sa halagang 150 pesos, may enjoy natin yung place. Ayun guys, ang ganda oh. So may enjoy natin yung place, tingnan natin kung ano ang meron doon. At ayun, so stay tuned guys. And maraming maraming salamat. And please, kung bago ka lang sa aking channel at napanood mo ito at ganito rin ang mga content na pinapanood mo at mahilig ka sa mga ganito, ikaw po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Suportahan niyo po ang aking channel at pakibigyan po ako ng isang magandang like at ayun, kung sakali baka pwedeng usap, pa-share na rin. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat guys sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. Ayan, at sa mga bago, salamat guys. At dahil sa inyo ay aangat tayo dito sa paggawa ng content. Ayan. So medyo matagal na rin naman ako nagko-content, kaso lang medyo hindi pa ako ganun kasanay. So ayun nga guys, ako ay nagpapasalamat talaga sa inyo sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. At sana nawa ay tayo ay magtagumpay dito sa paggawa ng mga ganitong content. So guys, pakisuportahan niyo po ako at maraming maraming salamat po. Ayan o, napakaganda talaga ng lugar na to guys. Ang sarap magbiyahe dito. Ayan, may mga bikers din na nagbabike, at marami pang iba, may nagja-jogging ka rin makikita dyan. So ayun nga guys, paki-follow na ako guys at ayun para magparami tayo ng ating mga kaibigan dyan. <laughs> So alright. So patuloy pa rin tayo sa ating biyahe guys. And ayun, napakaganda talaga ng sinag ng araw. At tayo po ay, ayan, binabaybay natin ang kahabaan ng kalsada na ito papuntang Infanta Real Quezon. So guys, ako guys, very amazed talaga ako sa tuwing napapadaan ako sa mga lugar na katulad nito na may mga kurbadahang konti at tayo po ay <laughs> bumabangking lang ng pakonti-konti <laughs> kasi hindi tayo sanay guys magbangking-bangkingan. So alright. So na-amaze kasi ako guys sa tuwing nakakita ako ng mga ganitong lugar na sobrang-sobrang ganda sa ating paningin. Ang ganda talaga. So ayan oh, salubong sa atin ang liwanag ng araw. Napakaganda talaga guys tingnan ng kagubatan, ng kabundukan, ng mga puno, lahat. Grabe. Kaya ayun.
Basta't sobrang ganda talaga para sa akin ng ganitong ambience na pagda-drive natin, pagmomotovlog natin. Ayan, sobrang amazed na amazed talaga ako sa mga ganito guys. So kaya tayo nagkakaroon ng mga idol na katulad nito. Idol natin sila kasi ganito ang mga content nila at balang araw ay magagawa rin natin yung ganong content ng maayos. So katulad nila Sir J4, lahat, basta lahat ng mga idol ko, idol ko kayo. John Fox, ayan, idol ko rin yan. Ang ganda talaga guys dito. Ayan. Sapul yung liwanag sa atin guys, oh. Grabe. Sulit na sulit talaga guys ang biyahe namin na yan guys. Kasi hindi umulan ng oras na yan. Pero nung gabi bago kami nagplano, umuulan yan guys. Kaya iniisip ko tuloy na hindi kami matutuloy. Pero ito, natuloy kami guys at napakasaya, grabe. Sobrang ganda talaga. Na-amaze talaga ako sa mga ganito. So ayun, kung isa ka rin guys sa mga mahilig manood ng mga ganitong moto adventure at mga ganitong content, please, please, please follow me guys and please subscribe to my channel guys para matulungan niyo ako mapataas natin yung aking mga followers. At ayun, mag-go at mag-proceed po yung aking channel. At mas marami pa tayong magawang mga ganitong content in the future guys. So maraming maraming salamat sa inyo guys.
Woo! Ayan guys, nakikita nyo mo yan guys, yung mga kabundukan na yan nasa harapan natin. Grabe, sobrang gaganda guys. Oh. Sana kitang-kita nyo. Pero ang ganda talaga niya guys. Sobra-sobra talaga sa ganda. Woo! Ang sarap.
So ayun guys, magandang hapon po sa inyo, no? Ayan, nandito tayo ngayon sa Infanta Quezon sa may El Shadi Beach Resort. Ganda na to para sa gusto mag-relax, mag-unwind, at gusto magpahinga sa ingay ng syudad ng Maynila. So dito, tahimik, konti lang yung tao. Ayan. Halos kami lang yung tao dito sa resort guys. Hindi siya plain na buhangin, mabato siya ng konti. Ayan, mabato siya. Hindi ganun kalinaw yung dagat, pero okay na siya para sa budget meal na ano nyo, na gimmick nyo or budget meal na unwind sa syudad. Ayan. Kung gusto nyo lang naman mag-unwind ng relax relax, budget meal lang yung budget. <laughs> Ayan, pwedeng pwede dito guys sa Infanta Quezon na ito guys. Ayan, sa El Shadi. El Shadi, sana tama. <laughs> Ayun, mura lang yung entrance dito guys, 150 pesos kasama na yung cottage. So syempre, pagka gusto nyo uminom, may price din yung mag-iinom, yun lang.
Pero kung ano lang, ligo lang, ayan. Maganda dito. Ayan. Hindi ganun kalinaw yung tubig ng dagat, pero malinis guys. Malinis yung area. Ayan. Maraming bangka. Pero malinis siya. So ayun lang guys. Madali lang puntahan to guys. Kung gusto niyo puntahan to, maganda dito. Mura lang.